Ang kwento ni Qarun Korah na binanggit sa Surah Al-Qasas, Surah twenty-eight verse seventy-six to eighty-two. Ang kwentong ito ay nagbibigay ng mahahalagang aral tungkol sa pagmamalaki, kayamanan, at pagiging mapagkumbaba sa harap ng Allah. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay nauukol lamang sa Kanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's me, Legendary, muling magbabahagi ng isang totoong kwento mula sa Marangal na Quran. Sa ating vlog ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang kwento ni Qarun Korah, isang tao na biniyayaan ng malaking kayamanan ngunit naligaw dahil sa kayabangan. Ang kwento niya ay isang babala sa atin na huwag maging mayabang at matutong magpasalamat sa Allah. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay nauukol lamang sa Kanya. Pagsimula ng kwento, si Qarun ay isa sa mga tao mula sa lipi ni Propeta Musa, alayhi salam. Binanggit siya ng Allah. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay nauukol lamang sa Kanya sa Surah Al-Qasas, chapter twenty-eight verse seventy-six. Bilang isang tao na biniyayaan ng napakaraming kayamanan. Sinabi ng Quran, katotohanan, si Qarun ay kabilang sa mga tao ni Musa. Sumakanya nawa ang kapayapaan, ngunit siya ay nagmalabis laban sa kanila. At siya ay pinagkalooban namin ng mga kayamanang ang mga susi nito ay napakabigat na para dalhin ng isang pangkat ng malalakas na lalaki. Surah Al-Qasas seventy-six. Si Qarun ay napakayaman. Ang dami ng kanyang kayamanan ay napakalaki. Kaya't kahit ang mga susi ng kanyang mga yaman ay mahirap dalhin ng maraming tao. Ang kayabangan ni Qarun, sa halip na magpasalamat sa Allah, ang lahat ng papuri at pasasalamat ay nauukol lamang sa kanya. Para sa mga biyayang ibinigay sa kanya, sinabi ni Qarun, ang lahat ng ito ay ibinigay sa akin dahil sa kaalamang taglay ko. Surah Al-Qasas seventy-eight. Ito ang dahilan kung bakit siya nagmalabis at nagmataas laban sa mga tao. Nang siya ay pinayuhan ng mga matutuwid na tao sa kanyang komunidad na magpasalamat sa Allah at gumamit ng kanyang kayamanan para sa kabutihan, binalewala niya ang kanilang payo. Ang parusa kay Qarun. Ang kayabangan ni Qarun ang naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Sinabi ng Allah, ang lahat ng pasasalamat at papuri ay nauukol lamang sa kanya. Kaya't aming pinabaon siya sa lupa, siya at ang kanyang tahanan, wala siyang anumang pangkat na makatutulong sa kanya laban sa Allah, at siya ay hindi kabilang sa mga nagtagumpay. Surah Al-Qasas eighty-one. Si Qarun kasama ang lahat ng kanyang kayamanan at bahay ay nilamon ng lupa bilang parusa sa kanyang kayabangan. Aral mula sa kwento ni Qarun. Ang kwento ni Qarun ay nagbibigay sa atin ng maraming aral, kabilang na ang one. Lahat ng biyaya ay galing sa Allah. Ang kayamanan, karunungan, at anumang tagumpay ay biyaya mula sa Allah at nararapat tayong magpasalamat sa Kanya. two. Huwag maging mayabang.
Ang kayabangan ay magdadala lamang ng kapahamakan, gaya ng nangyari kay Qarun. three. Gamitin ang yaman sa mabuti. Huwag tayong maging sakim. Sa halip, gamitin natin ang ating yaman upang makatulong sa iba at mapalapit sa Allah. Sinabi pa ng Allah ang lahat ng papuri at pasasalamat ay nauukol lamang sa Kanya sa Quran. Ang tahanan sa kabilang buhay ay inilalaan namin para sa mga hindi naghahangad ng mataas na katayuan sa lupa o gumagawa ng kasamaan. At ang magandang wakas ay para sa mga may takot sa Allah. Surah Al-Qasas eighty-three. Ang kwento ni Qarun ay nagpapaalala sa atin na huwag tayong magpadala sa tukso ng kayamanan at kayabangan. Sa halip, maging mapagkumbaba tayo at magpasalamat sa Allah. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay nauukol lamang sa Kanya sa lahat ng biyayang natatanggap natin. Insya Allah, sa pamamagitan ng ating pananampalataya at pagiging matuwid, magtatamo tayo ng tagumpay sa mundong ito at sa kabilang buhay. Ang kwentong ito ay hindi lamang nagbibigay inspirasyon, ngunit nagdadala rin ng babala tungkol sa pag-iwas sa pagiging sakim at mapagmataas. Kung nagustuhan ninyo ang kwento na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aking channel. Jazakallahu khairan at magkita-kita tayo sa susunod na vlog. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.